Yeah!
So, what's up? So ngayon guys ay may ano na naman tayo. So magre-ready na naman po tayo kasi meron na naman tayong sama ng panahon. At sunod-sunod kasi yung ating bagyo. Kaya kailangan natin na mag-ready tayo. So ngayon guys ay ngayon Friday. So Friday na ngayon. At mag-aasikaso kami dito kasi di mo alam na di mo talaga maasahan na kung saan talaga yung tracking ng ating bagyo. So sound check muna tayo ng mini speaker natin kasi yun lang yung nailigtas natin sa baha. And then itetest na natin yung mga AVR tsaka yung iba pang ano, yung nabasa dulot ng Typhoon Kristine. So hindi natin natuloy kasi hindi natin naasahan na alam nyo na kung saan talaga yung tutungo yung ating typhoon. Kaya unahin na muna natin yung mga gawain natin sa labas kasi para ready lang tayo. Monitor na tayo sa radio kasi nagbabalita.
Kumbaga yung part na nasa
So tatanggalin na natin tong power station, yung power bank station sa katong ating tent.
50 to 60%. So, kaya.
So lahat dito, ayan.
So, yung mismong aagihan niya mismo.
Guys, ay paunti-unti na natin na naiakit yung mga gamit natin. So dito, well done na kanina kasi tapos na tayo dito. So nailagyan na natin ang mga bato.
Medyo medium pa yung hangin dito. Yan o. So, time check is so malakas na yung hangin. Ayan guys. Eto at gabi na. So, yan, tinakpan na namin to kasi hindi natin aasahan na baka lumakas yung hangin saka may ulan. So, ayan, naka-ready na.
Pero yan na yung mga nyug niya. So yan, medyo kalmado na yung hangin. So may pagburbugso pa yung ulan. So pero malayo na yung ating bagyo. So ito yung bahay niya. Cool. So ayan. So kalmado na yung hangin. So baka mamaya wala na.
Wala pang sinaing. Ginagawa mo yun, ulit.
Ina ko Manuel.
Guys, so maganda na yung ating panahon. So parang wala na. Ayan o. Kasi madaling araw, eh, malakas yung ulan. Siguro mga pas alas 5, alas 6 hanggang alas 10. So yung ilog ay medyo tumataas yung tubig, siguro high tide to. Pero wala naman ulan. Pero yung nasa kabukiran, so bumababa na naman yung tubig. So ito na naman yung itsura. So sana hindi na to tumaas tulad ng dating si Bagyong Kristine na hanggang dito yung tubig eh. Hanggang dito yun oh. So siguro lagpas pa dito. So hanggang dito pa ata yun eh. Yan oh. During the Typhoon Kristine. So may nasira kasi doon na niriprap. So yan, yung nakasira niyan kasi yung tubig na papunta doon sa ano yan, sa coastal na barangay ay dadaan dito. Yan, dadaan yan dyan. So ngayon ay medyo malakas pa yung hangin pero yung ulan wala na. So sana tuloy-tuloy na hanggang sa paunti-unti at sana lalayo na yung ating bagyo. So punta natin yung ating riprap na nasira during the Typhoon Kristine. So ito guys. So dito, ayan, medyo madumi pa ito. So punta natin yung nasirang riprap. So ito na yung ating nasira na yung ating riprap. So punta pa yun dun oh. Pati yung mga street lights. So natanggal yung mga street light papunta dun. Ayan oh. So ngayon lang tayo nakapagbisita dito. Grabe. Grabe kasi yung tubig na dumaloy dito. Ayan oh. Sirang-sira yung riprap. So ngayon medyo kalmado na yung hangin.
So ayan, pati yung mga street light, nawala na yung mga wire. Ayan. So siguro kalmado na yung ating hangin. So siguro hindi na ata to uulan. So pwede na natin tong ikabit yung ating solar natin kasi baka ilang araw na naman tayong walang kuryente. So ayan, balik na tayo sa bahay natin para i-install na natin yung ating solar or budget solar lights. I-install na natin yung ating solar lights na budget meal. Ayan. So i-install natin. So ayan oh. Ayan. So ayan yung budget meal natin na solar. Ayan. So kakabit na natin sa bubong. So ayan. Guys, na-install na natin yung ating solar lights. Ayan oh. So ayan pa. So may ilaw na. So ayan. Medyo baha na dun oh. Ayan oh.